Good morning! So nandito tayo ngayon sa ating stock room at meron tayong bagong deliver na mga feeds. Ito ay nasa 100 sacks na bagong deliver. Kahapon lang ito dineliver. And then meron pa tayong mga remaining na old na stocks. So ngayon guys ay pag-uusapan natin sa aking YouTube channel kung magkano na ang nagagastos namin sa isang araw at sa isang buwan sa aming feeds. So, very important guys dahil ito yung isa sa major expenses natin sa pagpo-poultry, yung ating mga feeds. At isa ito sa pinaka nagko-contribute talaga, no, sa buong gastos ng ating poultry. So, very good quality yung ating mga feeds. Although, medyo may pagkamahal, pero maganda naman yung resulta ng ating production. So, sa aking next video, sa aking YouTube channel, ay pag